Yun! Hoy! Halika kayo dito!
Ano na naman?
Halika dito!
May ginagawa pa ka kami dito eh.
May gagawin nga tayo. Gusto niyo magkapira? Ay, hindi.
Pira to, Brad.
Oh, gusto oy. Pira pala yan.
Pira to, pira.
Halika kayo dito. Punta kayo dito.
Oh.
Ito, may gagawin tayo.
Ba't may kawayan dito?
Teka lang, saan man yung pera? Pera muna.
May gagawin nga tayo.
Labas mo muna yung pera para paano kami maggana-gana, di namin makita pera.
May pera nga, pero may... Oh, kaya nga pakinggan nyo ko.
Oh.
Ah, may gagawin tayo.
Sige.
Ito, yung dalawang, yung dalawang, kawayan.
Kawayan.
Anuhin mo namin to?
Alala nyo yung karanyosa na sayaw?
Ah, yung tinikling.
Yung tinikling, oh.
Tinikling man yun.
Ah, paano?
Tinikling, ganun-ganun ba?
Ikaw magsayaw.
Kaya nga.
Hindi.
Oh.
Kung sino sa inyo ang gustong magsayaw, kung siya yung makapanalo ng sampung ganyan, 10 bisis ba, sampung ganyan, sampung ganyan, sampung ganyan ko, siya yung manalo.
Oh. Oh.
10 lang.
10 lang.
Oh, 10 lang.
10.
Oh, 10.
Oh, sige, sige.
10 lang. Bigyan ko ng ano.
Okay, pira be.
Hindi, mamaya na. Hindi pa tayo nag-umpisa.
Eh, ako man yung magsayaw.
Oh, siya man magsayaw, ako mag...
Bilangin ko muna. Isa, dalawa.
Magnalo man ako.
Ayusin mo, brother, pagsayaw.
Okay. 3,000.
Maghati man kami kapag magnalo ako dyan.
Oh, maghati kayo. Oh, sino unang gustong mo sa mauna?
Sige. Ah, siya na magsayaw. Ikaw na, Brad.
Oh, ikaw mauna.
Ikaw na muna.
Oh, sige. Oh, ganyan yan.
Ganyan yun. Ganyan.
Oh, ganyan.
Sige, paano ba to?
Eh, ganyan man yan. Ah, ano?
Ibigay mo na kasi.
Ah, pakinggan mo ko ah. Dalawang jack na, yung dalawang ganyan, isang ganyan.
Okay.
Oh, yeah.
Ganyan.
Oh, ganyan. Oh, sabay tayo.
Eh, paano man yan? Ganyan.
Oh.
Sige.
Tapos,
Bilangin ko ha. Isa, dalawa, isa, dalawa, ganyan.
sampol daw.
Sampol.
Mabuang ka man.
Ah, bakit?
Ba't mo iganyan?
Eh, ganyan nga eh. Ganyan man yan magsayaw.
Alam mo dito yung pako eh, tapos ganyan mo.
Kaya nga eh, ganyan.
Sige.
Ulit.
Oh, ulit, ulit.
Buang ka talaga eh. Dapat iganyan mo na.
Ipasok mo yung paa mo dyan.
Ipasok ka, paano nga mapasok? Ginanyan mo.
Ay, ganyan man yan, dalawa. Oh, kapag ganyan na, ipasok mo yan. Isalta mo na yung yan.
Oh, ganyan.
Oh, ganyan.
Oh.
Ganyan.
Oo.
Sige.
Eh.
Ay, kadali.
One.
Hindi mo man nakuha, kadali-dali lang yan.
Kadali. Dali sa 3,000. Akin na kasi.
Oh. Mamaya na, pag makuha mo yung 10 beses, 10 beses na nakaganyan.
Oh.
Okay. Okay. Umpisa na. Mamaya na. Talon ka, wala pa eh.
May pera eh.
Ah, wag mo nang tumalon.
Na.
Eh.
Oh, ganyan. Sige.
Ayan.
Eh, ganyan, ganyan.
Palay.
Eh, ganyan, ganyan mo, ganyan. Para kang nag-Chinese garter ba, ganon. Tapos, ganon, ganon. Ah, ganon. Ah, ganon. Ayan. Dalawahin mo man, ganyan, ganyan eh.
Eh, ba't ka pumayag?
Hindi, isa lang, isang paa, ganyan.
Dong, nagpaturo yung tao dong, ba't palagi kang ganyan?
Ah, kaya nga eh. Ay, sige, turo. Ganyan eh, nay.
Ganyan.
Oh, ganyan. Para kang nag-Chinese garter ba, ganyan.
Kasi ganyan. Ganyan.
Oh, tapos kabila naman, ganon.
Ganyan.
Oh, 10 beses ha. Sige.
O, ang magpaturo tayo ganyan.
Okay. Oh, kami.
Sige.
Huwag ka muna pumasok.
Sige.
Oh, mag-ano pa man kami. Sige. Oh, pasok na. Sige, pasok.
Agay! Buwan naman!
Ano? Bakit?
Ba't mo pinasok ko na yung paa ko tapos saka mo ganyan?
Eh, salta mo nga yung paa mo eh. Oh, kaya nga eh. Eh, ganyan man yan.
Ang dami mong rason eh, dapat ano na.
Oh, pag hindi mo nakuha, ano, o hindi, wala kang 3,000.
Kung magbigay dong, magbigay.
Kaya nga, magbigay.
Huwag nang pahirapan pa yung tao.
Magbigay nga, pero matapos, tapusin mo na yan.
Mapahirapan mo muna kung magbigay ka, bigay mo na.
Ano pahirapan, di? Eh, bakit ganyan mo?
Buwang ka talaga.
Oo. Bakit? Wala. Pangalawang beses ka na nakaibit.
Sabi mo dalawa man.
Ah, hindi mo nakuha yung 10. Yung 10, hindi ka natamaan. Bigyan kita ng 3,000 pag hindi ka natamaan. Eh, dalawang beses ka na natamaan. Okay.
Alam?
O, bakit?
Ano pa yung tao eh?
Ah, may padasal-dasal pa. Okay.
Agay!
O yan, sabi ko sa'yo. May na, isalta mo nga yung paa mo. Ganyan ba? Oo, ganyan. Pag nakaibit na, ganyan ka. Pag hindi nakaibit, yung nakabuka ka, ganyan. Oo.
Oh, sige.
Sige. Sige, ulitin.
Agay!
<laughs>
Ginagawa mo yata kung